So, mangunguha kami yana sin saka-saka kay amon pagtutulaon didi sa dagat. Mao an amon igsara. Nakaagi na kam?
Wara.
Ay, sa bawbaw, diri sa ilarom.
Oo, sa bawbaw.
Pwede sa, may sa ilarom, pero sa bawbaw sa tama, saka-saka nga, di ba? Di ba na?
Oo,
na saka-saka. Kay may sa ilarom, pero kay kada ka saka, sa bawbaw kay. Saka-saka, oo.
Pero yeah. Sa ila makita in bawbaw.
Di ba? Saka-saka, oo. Sa bawbaw, saka-saka. Nagsasaka sira. Mao ngani ngaran saka-saka. Ngadi. Hanap kam damo dinhi. Yadi, oho.
Ako nga ni kay orange. Uy, bawal ka orange.
Pwede gait, saka-saka lagi, nagpa-blondie light siya nga orange. Di ba, tawag mo pa-blonde?
Sa kuan, sa may dako.
Ambot niya di hala.
Kaputla siya na. Wala kakita na rain.
Hahanap kami diri sa saka-saka. Idi dako.
Dodo, pwede eh.
Idi sa dako.
Dodo, pwede in.
Diri.
Nga baby.
Baby, may baby dinhi.
Diri, ya, di.
Ay, umang.
Dito. Ayaw, sika dito.
No.
Sulod.
Agis gid dito eh.
Ano?
Wara tuno.
Sorry.
Hayawi la ko na, tapos maglangoy. Langoy. Hindi man. Kapupuro, saka-saka, tapos si, ayan, halo-halo la kay diri dito, walang kaya puruton didi, diri siya nag-uurudsyag na. Tutulaon ko na. Ikuhugasan. Ayan. Tapos pagbulyas ako isang tubig na. Ayan. So, huhugasan ta na. Baka hangin didi. Kan tubig tapsi na maghuhugas kay pagbulyas na. Di ba talaga para wala baras? Ayan. Yana na, human ko na hitsui. Ayan na, ginluluto ko na. So, naluto na gihap. So, na. Sarap. Sarap asin. Ayan, ihaw kay tamban. <laughs> Ito, gintagbanan ko la kay basta maluto. Puruton, tapos tamban sarap.
So, sinabaw ak kay karasa, hinigop ak san sabaw. Ayan, karasa, di ba? Makuha ak sin sukat. Kinuha ak sukat kay wara pa kasupsop san dalo-dalo. Aw, na siya. Saka-saka, ayan. Parang feeling ko, kuan, pirmi inuulit-ulit an mga puruton kay saka-saka, dalo-dalo. Ito, ito, ay, ito. Ito, sihi-sihi. Ay, di na ulit ngay-an. Tamala-tamala. Ayan, so, sura tambad, tapos ito'y gintula nga lubayan, aw lubayan, kuan, saka-saka ngan sin sihi, ayan. Ginsabawan ko karasa sabaw, kalagsim, grabe. Malagsim siya kay may tanglad, tapos may lemon. Ayan. Grabe naman. So, mahigop ako otro, o, di ba, ang sarap? Di ba? Hindi naman ako sa nagbubuwa, pero marasa talaga. Kaya, ayan. So, palagi ako mahihigop, di ba? Karasa. Di kam nairog. Ay, kauba. Ayan. Grabe ang akong pagmuko. Kasi karasa sa sabaw, grabe. Iba talaga didi sa dagat ang pagkaon kay marasa. Bakal-bakal san sa uma. Ambot kay mo tada ito, sinusugad nga kumain tayo sa labas. Talaga, labas gud. Kuan gud siya. Literal na labas talaga. Kaya siguro maganado pagkaon.